Let's continue. Let's Di ba, Les? Sasagutin ko na lang. you tell him, ha? Sapagkat dito sa Pilipinas, nabibili niya ang ibang opisyal dito ng pera. Meron ba siyang kaso sa China? Meron siyang kaso? Wala pa. So, kaso. Wala pa to. Wala. Eh. Ah, wala kang kaso. Wala. O, wala. Pero mo, alam mo yung kaso. <laughs> wala. <laughs> <laughs> wala. <laughs> ni, ni ansien, May Ha! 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 <t Ayonan> Kita nyo? <tayon> Nahuli natin. Pero <tayon> <d> <tayon> na magtagalog to, nakakaintindi. Huling-huli. <tayon> yeah. yeah, sometimes I understand, sometimes I don't, and sometimes I cannot express myself. Yes, yes. oh, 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 Sabi niya wala siyang kaso sa China, correct? Yes, so I need to check Pero, pero dito may kaso na siya. 。但是你在这里有案件，你在这里菲律宾有案件。什么案件啦？啊，安侬 uh, case 倒不？安侬 case 倒不？啊，这个，别给他听啊，Mr. ni 用 Casio 呀。Immigration law. Immigration Anong Immigration daw po? Anong Immigration daw po? law. Ah, immigration law. Immigration law. Immigration law. Immigration law. Immigration Immigration law.